Karamihan sa mga lalaki, iniisip nilang kailangan nilang magyabang ng pera, itsura, o charm para mapansin ng mga babae. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang tunay na sikreto para maakit sila ay ang pag-unawa sa mga nakatagong psikolohikal na button nila, mga kahinaan na hindi nila mismo alam? Tulad ng mga lalaki, ang mga babae ay may mga lihim na gusto, mga punto kung saan sila mahina, at mga emosyonal na reaksyon na hindi nila laging kontrolado. Ang problema, karamihan sa mga lalaki, walang ideya kung paano makita o gamitin yon para sa kanilang advantage. Ngayon, tatalakayin natin ang sampu na nakatagong kahinaan ng mga babae. Yung mga psikolohikal na triggers na, kapag naintindihan mo, babaguhin ang paraan mo ng pakikitungo sa kanila forever. Simulan na natin. Senyales uno, ang lakas ng emosyonal na seguridad. Sobrang emosyonal ang mga babae, pero hindi ibig sabihin nun wala silang kontrol. Ang ibig sabihin lang, ang emosyon nila ang madalas nilang basehan sa pagdedesisyon, lalo na sa relasyon. Isa sa mga hindi nila masyadong pinapansin na kahinaan ay ang malalim nilang pangangailangan para sa emosyonal na seguridad. Gusto ng babae na kampante ang pakiramdam niya sa isang lalaki. Hindi lang niya gusto ang excitement. Gusto niya yung pakiramdam na hindi siya iiwan kapag nagkaproblema. Kaya, hindi nila namamalayan, naaakit sila sa mga lalaking kalmado kahit sa gitna ng gulo. Ang lalaking sobrang reaktibo, pabago-bago ang mood, o masyadong emosyonal na umaasa sa kanya, mabilis siyang mawawalan ng gana. Bakit? Dahil senyales yun ng kahinaan. Gusto ng mga babae na makaramdam ng ligtas, at yun ay galing sa kakayahan mong kontrolin ang emosyon mo, anuman ang mangyari. Isipin mo, kung feeling ng babae, siya pa ang kailangang magpatatag sa'yo, baliktad na ang sitwasyon. Ikaw na ang naging mahina at siya ang napilitang maging dominante. Yan ang mabilis na pumapatay sa attraction, kaya maging parang stoic, kalmado at matatag. Ibig sabihin, kapag nagalit siya, kalmado ka pa rin. Kapag hindi mo nakuha ang gusto mo, hindi ka nagrereklamo o nagpapanik. Kapag may problema, hinaharap mo ng tahimik at may kumpiyansa. Ang lalaking nagbibigay ng emosyonal na seguridad ay nagiging safe space para sa mga babae, isang bagay na lagi silang maaakit kahit hindi nila alam kung bakit. Senyales dos. Naakit ang mga babae sa kung ano ang mahirap nilang makuha. Hindi natin maitatanggi, mas pinahahalagahan natin ang mga bagay na mahirap makuha. Kaya mahal ang diamante, mamahaling kotse, at limitadong sapatos. Ganito rin pagdating sa attraction sa mga babae. Ang hindi nila masyadong napapansin na kahinaan ay naaakit sila sa mga lalaking hindi nila lubos na maangkin.
Ang mga lalaking masyadong available, sobrang sabik, o halatang halata ang attraction, nawawalan ng halaga sa paningin ng babae. Baka ma-appreciate niya ang atensyon, pero hindi niya yon hahabulin. Sa kabilang banda, ang mga lalaking lumilikha ng distansya at misteryo ay gumigising ng isang bagay sa loob niya. Ang pagnanais na punan yung distansya. Kaya nababaliw ang mga babae sa mga lalaking parang walang pakialam o mahirap basahin. Hindi dahil gusto nilang balewalain sila, kundi dahil ang subconscious mind nila ay nagbibigay ng mas mataas na halaga sa kung ano ang hindi sigurado. Kaya, paano mo to gagamitin? Huwag palaging maging available. Pag-isipin mo siya kung kailan mo siya ulit makikita. Panatilihin mo ang sarili mong buhay na hindi lang umiikot sa kanya. Ipakita mo ang sarili mo ng dahan-dahan. Huwag mong ibigay lahat agad. Hayaan mo siyang tuklasin ka sa paglipas ng panahon. Sa sandaling maramdaman ng babae na nakuha ka na niya, magsisimula ng kumupas ang interes niya. Panatilihin mong may bahagi sa iyo na hindi niya lubos maabot at hindi siya titigil sa paghabol. Senyales tres, ang hindi sinasalitang lakas ng malalim na boses at presensya. Isa sa mga hindi masyadong napapansin na nakakaakit sa babae ay ang malalim at kontroladong boses at ang malakas na presensya. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga lalaking may mas malalim na boses ay mas nakikitang dominante, kumpiyansa, at kaakit-akit. Hindi lang basta gusto yan. Nakaugat yan sa evolutionary psychology. Ang malalim na boses ay hindi direktang nagpapakita ng mataas na testosterone at kakayahan sa pamumuno, na natural na nakakaakit sa mga babae. Pero hindi lang yun tungkol sa boses mo, tungkol din sa buo mong presensya. Mahina ang mga babae sa mga lalaking marunong humawak ng isang silid ng hindi man lang nagtatangka. Ang presensya ay yung aura mo bago ka pa man magsalita. Paano ka tumayo, gumalaw, at tumugon sa mundo sa paligid mo. Ang lalaking may malakas na presensya ay gumagalaw ng may layunin, hindi balisa o nagmamadali. Nakatingin sa mata ng hindi umiiwas ng kinakabahan, at nagsasalita ng dahan-dahan at may bigat ang bawat salita. Sa kabilang banda, ang mahinang presensya ay makikita sa nakayukong tayo, kinakabahang kilos, at hindi tiyak na boses. Ang maliliit na detalye na yan ay nagpapakita ng mababang kumpiyansa, kahit hindi yun alam ng lalaki. Kung gusto mong mapahanga ang mga babae ng walang kahirap-hirap, pagbutihin mo muna ang presensya mo. Kung mas malakas ang energy mo, mas maraming babae ang maaakit sa iyo nang hindi mo kailangang magsalita. Senyales apat, hindi makakatanggi ang babae sa lalaking kayang umalis. Gusto mong pindutin ang pinakamalalim na takot ng babae? Umalis? Ka na parang hindi mo siya kailangan.
Isa sa pinakamalaking hindi halatang kahinaan ng mga babae ay ang emosyonal nilang reaksyon sa pagkawala. Simple lang ang psychology. Mas pinapahalagahan ng tao ang natatakot nilang mawala. Karamihan sa mga lalaki, kabaligtaran ang ginagawa. Kapag nararamdaman nilang lumalayo ang babae, hinahabol nila, nagmamakaawa, nagpapaliwanag ng sobra, sinusubukang ayusin ang mga bagay. Pero yun lang ang nagpapakita na mas kailangan nila yung babae kaysa kailangan sila nito. At sa sandaling maramdaman yun ng babae, nawawalan siya ng attraction. Ang lalaking kayang umalis ng walang pag-aalinlangan ay nagpapakita ng sukdulang kumpiyansa. Parang sinasabi niya nang hindi nagsasalita, "Hindi ako desperado sa'yo. Marami akong choices. Hindi nakadepende sa iyo ang halaga ko." At yung mindset na yan ang nakakabaliw sa mga babae. Kung alam niyang handa kang umalis kapag hindi ka niya ginagalang, naglalaro o lumalayo, mas natural ka niyang pahahalagahan. Hindi yan manipulation. Yan ay paggalang sa sarili. Simple lang ang rule, maging handang umalis at hindi mo na kailangang humabol. Senyales lima, ang lalaking may misyon, yun ang kanyang kryptonite. Ang pinakamalaking kahinaan ng babae ay hindi itsura, pera o charm ng lalaki. Yun ay ang kanyang layunin sa buhay. Likas na naakit ang mga babae sa mga lalaking may mas malaking drive kaysa sa sarili nila. Ang lalaking may malinaw na misyon, mapanegosyo yan, pagiging eksperto sa isang bagay, o personal na goal, automatic na siyang nagiging magnetic. Bakit? Dahil ang layunin ay lumilikha ng focus, disiplina, at independensya, mga katangiang hindi matanggihan ng mga babae. Ang pagkakamali ng maraming lalaki ay ginagawa nilang misyon ang isang babae. Inuuna nila siya sa lahat, na nagpaparamdam sa kanya na siya lang ang mahalaga. Pero ironically, yun ang pumapatay sa attraction. Hindi gusto ng mga babae na sila ang sentro ng mundo mo. Gusto nilang maging bahagi ng mas malaking bagay. Ang lalaking may misyon ay hindi naghihintay sa text niya. Hindi niya binabawi ang lahat dahil lang tumawag siya. Abala siya sa paghabol sa sarili niyang vision at yun ang nakaka-irresistible sa kanya. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang binubuo mo? Ano ang hinahabol mo? Kung wala kang misyon, mararamdaman yun ng mga babae at hindi sila magtatagal. Senyales anim, ang paradox ng kontroladong pagiging vulnerable. Mayroong delikadong balance pagdating sa pagiging vulnerable. Sobra, at makikita ka ng babae na mahina. Kulang, at makikita ka niyang emotionally unavailable. Mahina ang mga babae sa mga lalaking nakakaintindi ng paradox na to.
Mga lalaking kayang maging bukas, pero sa paraang pinapanatili ang lakas nila. Ang karaniwang pagkakamali ng mga lalaki ay iniisip nilang gusto ng mga babae na palagi silang nagpapahayag ng emosyon. Hindi yan totoo. Bagamat gusto ng mga babae ang lalaking makakakonekta sa kanila sa mas malalim na level, nandidiri sila sa mga lalaking masyadong nagkukwento, nagrereklamo, o humihingi ng emosyonal na validation mula sa kanila. Ang trick ay magpakita ng vulnerability ng pili. Kinikilala mo ang emosyon, pero hindi mo hinahayaang kontrolin ka nito. Ibinabahagi mo ang pinagdaanan mo, pero pagkatapos mo lang itong malagpasan. Ipinapakita mo ang personal mong detalye ng unti-unti, hindi lahat ng sabay. Ang lalaking nakakaintindi nito ay lumilikha ng malakas na dynamic. Hinahayaan niyang maramdaman ng babae na espesyal siya kapag pinili niyang magbukas, pero hindi niya yun ginagawa dahil mahina siya. Ang lalaking masyadong nagkukwento agad, ibinubunton ang problema niya sa babae, o palaging humihingi ng reassurance, ay magmumukhang needy at emotionally unstable. Sa kabilang banda, ang lalaking nagpapakita ng inner world niya sa sarili niyang terms ay nagiging irresistible. Ang emosyon ng lalaki ay dapat parang malalim na karagatan. Nakikita, pero hindi nakakalunod. Mahina ang mga babae sa mga lalaking may lakas na maging vulnerable pero may kontrol na gawin iyon sa paraang nagpapalakas sa presensya nila. Senyales pito, programado ang mga babae na subukan ang lakas mo. Karamihan sa mga lalaki ay hindi napapansin na palaging sinusubukan sila ng mga babae. Hindi random ang mga test na iyan. Hindi nila namamalayan. Paraan yan ng mga babae para malaman kung talagang malakas ang lalaki. Baka hamunin ng babae ang opinyon mo para makita kung maninindigan ka. Lumikha ng maliit na away para lang makita kung kalmado ka pa rin, o magpanggap na walang interes para makita kung insecure ka. Hindi yan para pahirapan ka. Instinct yan para salain ang mahihinang lalaki. Kung maramdaman ng babae na madali kang mataranta, magalit, o sobrang emosyonal, mawawalan siya ng respeto sa'yo. Ang sikreto, huwag kang mag-react ng emosyonal sa test ng babae. Sa halip, manatiling kalmado, ngumiti, at huwag magpaapekto. Kung hinahamon ka niya, sumagot ka ng may katiyakan, hindi depensibo. Kung lumalayo siya, huwag mo siyang habulin. Hayaan mo siyang bumalik. Ang lalaking pumasa sa test ng babae ay nagiging lalaking hindi niya mapapalitan. Tandaan, sinusubukan lang ng mga babae ang mga lalaking attracted sila. Kung sinusubukan ka niya, good sign yan. Senyales walo, ang kumpiyansa. Sa harap ng pagtanggi ay hindi mapaglabanan. Karamihan sa mga lalaki ay takot sa pagtanggi, pero yung ilan na tinatanggap, yun nang may kumpiyansa, ay nagiging untouchable.
Mahina ang mga babae sa mga lalaking parang walang nangyari kapag tinanggihan. Kapag ang lalaki ay nagkibit-balikat sa pagtanggi, tumatawa, o ginagawang biro, pa yon, nagpapakita yon ng hindi matitinag na pagpapahalaga sa sarili. Isipin mo, ang mga desperadong lalaki ay takot sa pagtanggi dahil iniisip nilang wala silang ibang option. Ang mga kumpiyansang lalaki, walang pakialam dahil alam nila ang halaga nila. Kung tinanggihan ka ng babae, sabihin mo lang, "Okay lang, kawalan mo yon, sige, magandang araw sa'yo." Tumawa ka, tumango, at umalis nang hindi ka na nag-iisip pa. Ang importante, huwag mong hayaang bumaba ang energy mo dahil sa pagtanggi. Ang lalaking kayang tanggapin ang pagtanggi ng madali ay yung lalaking walang kahirap-hirap na umaakit sa mga babae. Hindi masakit ang pagtanggi. Ang attachment sa approval ang masakit. Kapag huminto ka sa pagkatakot sa pagtanggi, mararamdaman ng mga babae ang kumpiyansa mo at sila na ang magsisimulang humabol sa'yo. Senyales siyam, nababalisa ang mga babae sa mga lalaking mahirap basahin. Kung alam ng babae kung ano ang nararamdaman mo sa lahat ng oras, titigil na siyang magtaka. At kapag tumigil na siyang magtaka, titigil na rin siyang humabol. Mahina ang mga babae sa mga lalaking nagpapanatili sa kanila sa guessing game. Hindi yan paglalaro, yan ay pagpapanatili ng element of mystery at unpredictability. Mga senyales ng lalaking masyadong madaling basahin. Palagi siyang nagte-text back agad. Sobrang expressive siya sa feelings niya agad-agad. Palagi siyang humihingi ng validation o reassurance. Sa kabilang banda, ang high-value man ay lumilikha ng attraction sa pamamagitan ng hindi pagiging open book. Pinapanatili niyang engaged ang babae sa pamamagitan ng pagiging pili sa kung ano ang ibinabahagi niya. Sumasagot sa sarili niyang oras, hindi agad-agad. At pinapanatili ang kalmado at unpredictable na aura. Ang curiosity ang nagpapasiklab ng desire. Kung palagi niyang alam kung ano ang susunod, tapos na ang chase. Ang lalaking kayang pukawin ang imagination ng babae ay yung lalaking hindi niya kayang hindi isipin. Senyales sampu, ang lalaking kontrolado. Ang kanyang pagnanasa, kontrolado ang lahat. Ang pinakamalaking kahinaan ng mga babae ay hindi nila matanggihan ang lalaking kontrolado ang sarili. Karamihan sa mga lalaki ay kontrolado ng pagnanasa nila. Hinahabol nila ang mga babae, humihingi ng validation, at hinahayaan nilang diktahan ng libog ang mga aksyon nila. Pero ang mga lalaking may tunay na kapangyarihan ay yung mga kontrolado ang pagnanasa nila. Sa halip na sila ang kontrolado, sila ang nagkokontrol. Mahina ang mga babae sa mga lalaking hindi basta-basta humahabol. Pumipili sila ng matalino, hindi desperado sa intimacy. May standards sila, at may self-discipline sila. Hindi nila hinahayaang diktahan ng pleasure ang layunin nila.
Sa sandaling huminto ka sa paghabol sa mga babae, yun ang sandaling magsisimula silang humabol sa iyo. Ang atraksyon ay hindi tungkol sa mga panlilinlang. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa sikolohiya at pagkontrol sa iyong sarili. Ang mga babae ay naaakit sa mga lalaking nagpapakita ng lakas, layunin, at paggalang sa sarili. Kung lilinangin mo ang mga katangiang ito, hindi ka lang gugustuhin ng mga babae. Kakailanganin ka nila. Kung nakita mong may saysay ito, mag-subscribe sa Pinoy Stoic para sa mas maraming karunungan sa pagkontrol sa buhay at atraksyon. Hanggang sa susunod, manatiling malakas, manatiling matatag, at huwag kailanman humabol.